Hello, what's up guys? Welcome to my vlog, #39 Zeinab Vlogs. Guys, ngayong gabi, tayo ay uuwi na. Ayan, naghihintay tayo ng carlift. Napakalinis ang ating parking lot para sa salon. Ayan. Wala na. <laughs> Natulog na sila guys kasi wala pa silang mga sahod. Ayan. Kapag may mga sahod na sila, ayan, busy na kami. Hindi na kami makakalabas ng ganitong oras. Hindi na kami makakauwi. Pero kami ay mapalad kasi ang aming mga customer ay ano na, wala pa silang sahod. Kaya hayahay muna tayo guys. Hayahay muna. Ganito lang tayo sa gabi. Kasi pang alas 10 hanggang alas 10 ng gabi kami guys. Pang second shift. Kaya yan. Wala lang. Ang trabaho namin ganito lang. Guys, mayroon pala kaming dates dito sa labas. Kaya lang, wala na siyang bunga. Hindi natin siya makita ba? Hindi natin siya makita. Oh, ayan na yung sasakyan namin. Happy birthday! <laughs> Ayan na si Abu Tony. <laughs> Guys, ito na ang aming sasakyan, si Abu Tony. <laughs> Hello, ya ako'y! <laughs> Ayan. Sandali guys, tawagin ko muna ang aming kasamahan, si Ate Faisa. Coming, coming! <clears throat> Ate Faisa! Abu Tony! Tara na, be. Dito na guys sa Abu Tony.
Assalamualaikum!
Happy birthday.
Happy birthday! Akoy! Guli hi to my vlog.
Hi, my Armin.
Guli hi to my vlog.
Hi to my lovely.
<laughs> Okay.
Hi.
Okay. Siya yung sasakyan namin guys sa aming carlift. Siya yung driver. Yan, puno na. Ay.